Tayo din, hibilong yan.
Mm, shout out.
Uy, nagtataka ako.
<laughs> Oh, shout out dyan mga boys. Wanang alangaw eh. Gustong gusto yung lasa ng aming binanging isda. Kaya doon kami kakain, magmumukbang sa bangka. Yeah. <laughs>
Dito niyo kumain.
Ayun.
Yan. Tayo san. Ano yung ulam mo? Harap ko.
Oh, huwag ka malikot, baka mahulog ka dyan.
Ang lalim.
Ah, okay lang kayo dyan. Dinin muna kami. Yan. Bye-bye.
Kain tayo. Hindi mo kinuha yung ano, yung mangga nga. Yung mo.
Kumain ka mangga? Matigas?
Yung ano, pang himagas.
Mamaya na.
Kakain na ka, ma.
Mm.
Kumain ka na kayo.
Kumain ka na kayo.
Yan, kain po tayo. Mga kabasakal, tayo po ay kumain.
Subukan ko ito doon.
At tayo po ay magbubukas nitong ating ibinangabangay kanina. Yan po yan. Oh. Yan po ang ating ulam. Mga kabasakal. Ito po. Tayo po ay kumain. Napakalaki po nito. Siguro doon tayo sama-sama dito sa isdang ito. Yan. Latag eh.
Hindi mo pala nilagyan palaman.
Okay, palaman yan. Yan.
Ano?
Mamaya muna eh. Titingnan natin, papakita natin din sa kanila.
<laughs> Dumikit ang aking kamay.
Ating papakita sa kanila kung anong isda yan. Yan. Tayo po yung nandito sa laot. Para masarap-sarap ang ating kain.
Hello, Kabasakal. Don't forget like and share. Dahil ako.
Yan po.
Naggan, nag...
Ay. Napakalaki.
Yan, kita nyo diyan.
Dangkalin na tayo. One, two, three. Tatlong dangkal.
Isang fish.
Yan ko. Sarap ng kain ni Roswell.
Kahit walang ulam.
Mm.
Nawala na ang sausawan namin.
Tay lang. Oh.
Sige nga, tanggalan mo ng kaliskis.
Para kumapit yung toyo.
Kaganda ng ano, ano. Kaganda ng balat.
Para kumapit yung toyo, tanggalin mo yung ano.
Ko.
Kaliskis.
Kain tayo, mga kabasakal.
Kain.
Oh, wow. <laughs> Ano lasa?
Mm, sarap.
Masarap. Masarap daw po alaring buwan-buwan kung tawagin.
Sarap ng binang eh. Lasang ano, lasang tinapa.
Ito po ay dito na huli sa
Lasang ang tinapa.
Nga.
Taal Lake.
Ayan, tinapa masarap.
Yan. Lasa da ano, lasang tinapa?
Lasang tinapa. <laughs>
Lasang tinapa? Ah. Hindi pa nga ako nakakakain ng isdang ito. Oh, shout out sa mga nakakain po nito.
Mm, sarap.
First
Oh, masarap daw.
Lasang tinapa.
time namin natikman.
Yan.
Buwan-buwan na, na isda, hindi pa ito kilala ng iba.
Kaya ito tinawag
Parang bagong labas ito sa dagat ng Taal eh.
Kaya ito tinawag na buwan-buwan eh buwanan talaga kung
No. Ang laki ng binang.
Yummy.
makita.
Bakit tinapa to?
Dito lang yata kayo nakakita sa amin na re. Tingnan nyo ang kaliskis, ang lalaki. Iwan bukulitin ang kaliskis.
Sarap, lasang tinapa.
Oh, laki. Yan, hindi po yan bangos.
Ako na kabigan.
Yan po ay
Mm. Mm-mm.
ano po yan, buwan-buwan. Tingnan mo ang laki na ng kaliskis. Patingin ng kaliskis.
Mm.
Oh, ang laki. Yung kun ng isa-isa.
Mm.
Himayin mo nga kaliskis ng isa-isa.
Mm.
Malaki na.
Laki.
Mm. Sarap na.
Yan.
Lasa talagang tinapa. Aw.
Masarap ka na masarap. Ang bata ay tumalo na pala.
Hoy, sarap. <laughs>
Halika.
Hindi na namalayan. Tingi-tingi.
Huwag ka dyan, baby. May ano dyan.
Mga tatalon dyan.
Halika.
Yan. Sige po tayo. Kakain po muna.
La.
Kain po tayo.
Sarap nga mo. Belen.
Sarap. Kain na.
Aba, nakalimutan na si Roswell. Doon pala. Buhatin mo.
Swell, ah.
Doon mo ilagay. Pakainin mo na.
Ganun ka sa likod. Iyo.
Yeah. <laughs>
Hmm. Hindi ka, bebe. Dito ka.
Lasa pala tinapa.
Yeah. Ano yan? Garapata?
Lasang tinapa, no? Masarap pala yan.
Mm-mm. Lasang tinapa.
Laki ano?
Maubos na namin ng kanin. <laughs>
Tira niyo ako.
Naahon pa sila kay Makmak.
Ah, kakain po muna tayo.
Didilim na dun sa
Yan, kain po tayo. Kain po.
Dito ka. Dito ka lang magkalikot ha.
Wow, sarap. Grabe ang sarap. Wala nang kanin.
Kulang ho aming kanin. <laughs> Sarap ng isda.
Oh.
Di, meron pa ata dun.
Grabe ang sarap.
Meron pa yata dun. Pero dun, dami pa dun.
Dami yung isa eh, yung isang plastic.
Para talagang ano. Oh, ang ganda ng kanyang kaliskis. Ah, ah, sarap. Kain po tayo. Ito pala magandang gawin tinapano.
Hmm.
Talaga naman, suwabe, suwabe.
Ang laki.
Masarap pa sa bangus.
Hmm, masusap pa.
Yan oh. Oh, laki. Mm.
Binil...
Yan. Sayang. Sa, sa dagat na.
Silog ka, mahulog, mahulog ka dyan ha, malalim dyan.
Bangus din ang tinik ano.
Fish.
Hmm.
Hindi, mas matinik ang bangus.
Maliliit ang tinik ng bangus.
Mura lamang po ito.
Pero ang, ang lalaki, ang hindi ka na mahirapan mangimay. Ano, magngimay.
Pagka po ito ay nakilala na, ito po ay mahal na mahal na. Gaya po ng bangus.
Mangimay ng ano.
Napakamahal po ng bangus dito sa Batangas.
Hindi na po siya mahirap. Ano, ingimay, ano, <laughs> himayin. <laughs> Ngimayin, ganyan.
Ay, mayin.
<laughs> Ay, himay.
<laughs> Ngima yun.
<laughs> Naging na.
Mm. Salamat po sa may-ari ng bangka. At ay pinalibre din eh.
Gahapon na natin ito sinakyan eh.
At kami po ay pupunta pa doon sa kabilang bahay. At kami po ay bibigyan pa ng isda. Magtatampo, magtatampo sa akin pagka hindi po kinuha.
Thank you so much pala sa mga nag-sponsor ng aming ano, baon.
Yan.
Areho, ano, binigyan kami ng isda.
Bigay po ito.
Tapos, tinawagan din kami kanina ng isa naming
Marami.
Nasaan yung toyo?
kumpare. Padadalan din kami ng isda.
Yung toyo, nasan?
Ito.
Paswel, alika.
Ayaw kumain, bebe?
Eh, wait lang.
Ayos lang. Ba't ayos lang?
Hmm. Wait lang daw. Hmm, bebe.
Lang.
Yan, kanin.
Ah, lasa ko sawa.
Meh.
Nangay, gusto ko na ito.
Oh.
Dali natin. Ha?
Mga ngain yun. Ngayon lang nakakatikim yun yung ganito.
Ating buntot atin titira.
Bebe, ah, fish!
Lang.
Wow, ang laki!
Ito yung tubig.
Yo. <laughs> Ilaw.
Hmm.
Naway.
<laughs> Hindi, matayan.
Nalugan tayo.
Ano sinasabi? <laughs>
Ito sinasabing hindi nag-aalok. Iyan. Sarap ng pagkain ni ano. Ha? Sarap ng kain ni nakalimutan ng yeah, uminom. No, sili na kain ko. Sarap pala din yung ano, mag-inom.
Masarap.
Sabay-sabay na tayo.
Ah, napatuloy mo meron. Bibigyan ko princess yan.
Ako din, bibigyan si Roswell. Eh, si Michael.
Hindi ko hindi na ubos <laughs> ubos yun ng tatlo.
Ubus yun.
Hindi pa, ma hindi pa yung nakakatikim ng garam niya.
Ang sarap eh. Paminta.
Ano kaya bigyan ni paring puli, ganan din.
Hmm, hindi. Yung duli.
Ang sarap. Sabi mo din sa bigay, ano, penyo ulit. <laughs>
Nya, pahingi daw ulit.
Shout, shout out pala kay, ano, Kuya Ising.
Kay parang kising.
Sarap eh. Ang kaya pa.
Hmm.
Ang sarap ng ulo.
Mas matinik ang ano, bangus.
Hmm.
Kasi ito, hiwalay. Ang bangus kasi sa laman, mayroong tinik, ari wala.
Ang galing ng ating pagkakaluto na.
Eh, nakirot yung garni ko pagka nangaya. Parang sumasali yung buto.
Hmm. May buto.
Ah, tapos mo na.
Matinik ka na, meron.
Hmm. Kaya ikaw, bebe.
Wala tayo generate, hindi natin naubos.
Ubusin na.
Ayan eh, princess, bigyan mo.
Hindi yung kakain.
Kakain yun.
Sarap ng pipino oh.
Pipino to?
Hmm.
Nagdala si Mira Rose yan.
May kanin pa kaya doon?
Mm, ako.
Hindi, magtinda.
Eh, hindi ka binigyan ko mga yun. Ang hang. Ang Hmm. Sarap. Yun na.
Kain.
Nakakatuwa. Ngayon lang ako nakatikim ng ganun kalaki. Lasa pang tinapa.
Dumami na siguro eh. Pag nabaha, napunta dito ng mga isda na.
Pag ano, diretso na ko kayo doon na. Sa tabi.
Hindi. Igaw ng mga gamit ko pa doon.
Di,
Hindi mo alam ang gamit ko doon.
di ko kunin lahat.
Kukunin muna.
Sabay-sabay na tayo para hindi na uli.
Ay, mahirap. Malaki.
Ha? Sa gitna si C J.
Hindi ako sanay, baka biglang ano ito. Ah, Roswell.
Tok, tok, tok.
Magaling na yun, nag-iingat.
Pero Roswell, gusto mo pa mata?
Yun! Mata oh!
Oo nga, masarap nga mata.
Ang laki.
Masarap nga mata nito.
Ang laki ng mata.
Sinlaki ng mata mo.
Hmm.
Hmm, ang laki.
Yung lang, kulang kanin.
Ah,
Bitin ng kain. Sarap-sarap lang.
Mami na ako.
Kaya ako na ng mga motor.
Mama, may buto.
Dadalang ko si Michael.
Ang galing ng luto sa dahon na.
Sarap. Makatas eh. Mas masarap pa pala yung luto sa dahon kaysa sa ano.
Sa point.
Hmm, sa apoy.
Ang dami!
Ay, sa ano?
Ang dami bird!
Sa foil.
Wow! Ang dami bird!
Mas makatas pa pagka sa dahon eh.
Mami, ah!
Dahon bird.
Ang dami bird, ah! Mami, ang dami.
Mas maganda pang ano, dahon kaysa sa foil.
Tikman mo ang anak.
Hindi nagagastos.
Tikman mo ang utak. Ang sarap. Sobrang sarap ng utak.
Utak yaw.
Ayoko na.
Ah.
Sumang.
Ang pati.
Patap.
Eh, ano oh.
Nangingilo na yung pako.
Huwag kang ano, baka tayo may hindi, ano.
<laughs> Layo na natin.
Ba't yung sa bird?
<laughs> Doon na
Tara na.
Malayo na tayo.
kami galing eh.
Ito na tayo kay Lakapuli. Nangunguha pa ako niyang talaba.
Puro kandule.
Hmm.
Hmm, talaba. Kukuha ulit akong tuloy. Ang dami eh. Nangingi, nangingi pala si Richard.
Kuya ka doon.
Nang.
Kuya ka doon.
Sa, ano, tuloy.
Kuya ka doon.
Fish, bebe.
Kaya mo, layo na.
Hmm.
Ano ko?
Ba't nandiyan na?
Ay, pantigil. Ay, pantigil.
Hmm. Na ano tayo?
Baliktarin mo na, Papa. Ang kabila naman mo.
Hmm.
Hmm. Ah, kaya lasang tinapay gawa ng ano, usok.
Hmm. Hmm.
Ay!
Hindi.
Pero, pero bagay, sarap.
Tara! Tara!
Ito na.
Ano?
Maganda yan.
Ang ganda yan.
Fish.
Maganda yung fresh. Maganda yung fresh.
Yung ibang part, hindi lasang ano, tinapa.
Ganang ito ay bunot.
Bunot, yun. Oo nga. Yung pala gumawa ng tinapa. Sa bunot tapos ano.
Ah, tal ako'y busog na, hindi ko na kaya.
Ay! Ay!
Ayan, ayaw na.
Tara na.
Ayaw na daw. Ayaw na natin yan.
Akin na yung sagwan. Akin yung sasagwanin na kayo kumain na diyan.
Mamaya.
Akin yung sagwan.
Kamag ano, pag nahulog di yan, hihilahin ka rin ng ano, mumo.
Mm.
Hindi kaya putol ulo ko doon.
Ng kuka.
Oo. Ako na, mama.
Sarap pala itong pulutan.
Pwede, pwede. Hindi kaya pwede.
Oh, ano?
Ating itali nito.
Happy birthday.
Yeah.
Tapon pa. Wala na na.
Nasa baso natin, wala hindi ka nagdala.
Ayun kay Milos na.
Na. Kakain pa ako.
Yan o.
Ay.
Mm. Ah. Sarap.
Kain ka pa?
Wow. Wow.
Dali.
Tubig.
Ba? May ano na pala sa pulo, oh.
Mm.
May tao na napunta.
Mama.
Dapat may nagsisilab.
Mm. Mama. Mm.
Hindi din na. Mahal ko pala eh.